Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, sumisid tayo sa inaabangang serye na Lavender Fields, na pinagbibidahan ng mahuhusay na si Jodi Sta. Maria. Hoy lahat! Kung ikaw ay nasasabik tulad ng tungkol sa Lavender Fields, kung gayon ikaw ay nasa para sa isang treat. Jodi Sta. Kamakailan ay nagbahagi si Maria ng ilang mga insight tungkol sa palabas at higit pa ito sa isang revenge drama. Jodi Sta. Maria, it's a complex love story also. I'd say it's a redemption story din, so ang daming nangyayari. Isa yon sa magiging strength I believe ng Lavender Fields, syempre contrary to what others believe na, ano lang yan, typical revenge story. But no, it's not. Binigyang diin ni Jodi na ang Lavender Fields ay puno ng mga layer ng pagmamahal, duality at redemption. Ito ay hindi lamang tungkol sa paghihiganti, ito ay tungkol sa paglalakbay ng mga karakter at sa kanilang paglaki. The series boasts a stellar cast, including Jericho Rosales, Janine Gutierrez, Jolina Magdangal, and Maricel Soriano. Ibinahagi ni Jodi ang kanyang pagkasabik tungkol sa pakikipagtulungan sa mga mahuhusay na aktor. Palagi kong inaabangan ang set na alam kong nagtatrabaho ako sa kanila. I worked with Inay Soriano before. I worked with Echo Rosales, that was like ages ago. At first time kong makatrabaho si Janine Gutierrez. Sa isang powerhouse na cast at isang nakakaakit na storyline, ang Lavender Fields ay nakatakdang maging isa sa mga pinakadakilang serye ng taon. Huwag palampasin ang premiere nito ngayong Setyembre. Salamat sa panonood. Tiyaking mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong palabas. See you next time!